Hello, mga kasari! Magandang hapon sa inyong lahat at welcome sa Tindahan ni Ining. At nandito na naman tayo ngayong hapon para mag-share sa inyo kung ano ang ganap ngayong araw dito sa aking tindahan, mga kasari. At ito ang mga ganap ngayong hapon. Mayroon tayong dumating na isang bag, isang bundle ba tawag dyan, o isang bag ng Moby Caramel. Yung order ko sana doon ay isang bag ng Moby Choco at isang bag ng Moby Caramel. Pero ang dumating lang, mga kasari, ay isang bag lang ng Moby Caramel kasi hindi daw nakaabot yung aking order sa kanila na mayroon pa silang Moby Choco. Kaya naubusan tayo, mga kasari, ng Moby Choco. So ito ang good news, mga kasari, dahil wala ito sa Pandan, sa bayan namin, walang Moby doon. Dito sila bibili sa akin, yung aking mga kaibigan na may tindahan din dito. Ito ay ibebenta ko ng wholesale sa kanila ng 8.50 ang isang piraso ng Moby. Kasi ang bintahan dito sa amin is 10 piso. So kahit paano mayroon akong piso na tubo sa isang piraso sa wholesale price, mga kasari. So 'di ba? Sana kung alam ko lang na ganito ang mangyari ay dinagdagan ko pa. Hindi ko naman alam. Kasi ang ginawa ko, mga kasari, kung ano yon, ito ay pinost ko sa Facebook, sa aking Facebook account na mayroon akong Moby dito sa aking tindahan at pwede sila bumili ng wholesale price. So ngayon, mayroon tayong bagong idea kung paano natin mapabilis ma-dispose ang ating mga chichirya, mga kasari. At ito ay dagdag kita din sa atin. So ito guys ay bubuksan ko ngayon ang ating Moby at kukunin ko na yung nag-book sa atin. May nag-book ng 15 pieces at may nag-book ng 20 pieces. So, 'di ba? Madali lang maubos itong ating Moby ngayon. <laughs> Sana nga next week mayroon pa naman doon na pwede tayo mag-order. Pero ang sabi sa akin nung ahente kanina na nag-deliver is baka matagalan na wala sila kasi sa Capiz din nila ito kinukuha. Biro mo yon, sa Capiz pa. Tapos dadalhin nila sa Aklan. Tapos i-deliver nila dito sa Antique. <laughs> 'Di ba? Ang layo ng pinanggalingan ng aming Moby na chichirya. At ito guys ay bubuksan na natin at ay i-display ko rin ng iba. At yung iba ay ilalagay ko na sa lalagyanan para mamaya is pick upin na lang nila.
At yun na guys, tapos na tayong mag-display at yung iba hindi muna natin i-display. Yan lang muna ang ating ilalagay dyan kasi mayroong nag-chat sa akin ulit na mag-order daw siya pero hindi ko alam kung ilang piraso pa yung kanyang o-orderin. So yan lang yung muna yung i-display natin. At mayroon akong dumating na gulay, sitaw at saka ampalaya. Yung ampalaya natin is 1 kilo lang yung dumating na in-order natin. 2 kilo sana yan pero 1 kilo lang yung dumating. At mamayang hapon may darating pa tayong kalabasa. Pero yung sa ngayon pa lang ay sitaw pa lang at saka ampalaya ang dumating sa atin ngayong hapon sa ating gulay. At mayroon din akong tindang saging mga kasari at ito ang ating gulayan section. At yan guys ang ating sitaw, 1 kilo yan ang aking binili at itatali natin siya ngayon ng tigsa 10 piso. Ayan, yung 60 pesos ay gagawin natin 100 pesos. Ganyan ako magtali kasi pinipili ko yung pare-parehas ang haba para pantay-pantay ang ating pagtali ng tig sa 10 piso. Para mayroon naman tayong tubo at saka hindi din lugi ang ating mamimili kasi pare-parehas ang kanyang haba. Ganun lang ka ano tali ng sitaw mga kasari. Ayan, nagtatali na tayo at nagawa nating 100 pesos ang ating binili na 1 kilo.
O, diba? Mayroon tayong tubo na 40 pesos sa isang kilo. At sana mapaubos natin yan within 2 days. <laughs> 2 days pa kasi di naman lahat maubos agad. Diba, guys? At yan ang ating gulayan section, mga kasari. Ayan yung ating ampalaya. So, ibebenta ko siya ng 100 per kilo. Pero pwede naman silang tumawad pag medyo kulang ang kanilang pera. Dito kasi sa amin, mga kasari, is ano, uso dito yung bumili sila ng paisa-isa lang. So, kikiluhin na lang natin kung magkano ang isang piraso niyan. Siguro ito, ibebenta ko siya ng 28 pesos. Yung medyo malaki. Tapos ito is 20 or 22 pesos. Mamaya kikiluhin natin para sure tayo kung magkano ang kinalabasan ng ating ampalaya. At yan, meron akong saging dyan na saba dito sa ilalim ng aking <laughs> gulayan section. Di ba natawa ako sa gulayan section natin? Kasi cute siya. Meron akong saging na saba ito. Saging na saba. Ibebenta ko siya ng 15 per kilo. At yung ating ito, yung espanyola natin is bahala na kung magkano yan mamaya kasi maliliit siya eh. Parang hindi ko siya pwedeng ibenta ng piso. So siguro mga 6 ang 5 piso. O ayan, di ba mga kasari, maganda ang ating negosyo ngayon kasi meron tayong dagdag kita at ayan na medyo masaya tayo kasi yung ating chichirya ay gumalaw. O, di ba mga sari, nang dahil lang sa social media, madaling maubos ang ating tindang chichirya ngayong araw kasi kararating lang yan kanina at sana kasi marami-rami yan, kaya lang naubusan tayo ng ating in-order. Hindi umabot yung order ko kaya yon isang bag lang ang dumating. Pero malay natin next week or susunod pa na linggo magkaroon sila ulit. So dadamihan na natin ang pagbili kasi maraming nagkakagusto na movie. Wala yan dito sa amin mga kasari, yung movie na yan. Dito sa bayan namin, wala. Oishi lang ang nagbabagsak dyan. So yan. At mabuti na lang ang nakabili tayo at mayroon akong inorderan sa Aklan. At yun lang muna for today's video mga kasari, ang ating update sa ating tindahan, sa ating mga paninda na dumating. At maraming salamat sa inyong panood sa aking mga video, sa aking mga organic viewers, sa aking mga subscribers, sa aking mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong support sa aking mga video. Hanggang dito na lang. God bless us all. Bye-bye guys.